Sa isang breakup situation, dapat po nating maintindihan na hindi po puso ang halos umaandar or gumagana dito. Actually, 90% dito mga utol, brain ang ginagamit ng ex natin. Utak ang umiiral sa mga dumper natin. At puso naman po ang umiiral sa mga dumpy or nakakaranas nga po ng rejection, ng sakit. Kaya nagiging komplikado ang pakikipagbalikan or pakikipag-ayos sa mga ex natin mga utol. If you want to win your ex kapatid, nasa tamang channel ka. At yan ang pag-uusapan natin kung papaano ang paraan at kung ano ang magagawa natin para dito. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell mga utol dahil lagi naman po tayo nag-upload halos araw-araw po mga kapatid, tayo po ay tumutulong, nagbibigay po tayo ng solusyon sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Tulad nga ng ipinangako ko, to win your ex back ang objective natin o pinakalayunin nga po natin sa videong ito mga utol. Kaya kung halimbawang ang posisyon mo ngayon ay puso ang umiiral sa'yo, nahihirapan ka, kumbaga para bang dumedepende ka doon sa binubulong ng instinct mo dahil nga po nasasaktan ka mga utol, inuudyokan ka or parang natitrigger ka na lumapit nga po sa kanya, kausapin mo siya, magmakaawa, o sabihin na nga po nating solusyonan, gawa ng paraan mga utol, maghunos dili po muna tayo. Dahan-dahan lang dahil sa totoo lang, kailangan po nating tapatan ang dumper or ex natin. Utak sa utak at hindi po tayo dapat mahina at wag po muna tayo makinig sa sinasabi nga po ng puso natin. Sabi nga, masyadong maliit na lang po yung magagawa natin kung halimbawa ang gusto natin makipagbalikan sa ex natin. Sa totoo lang po, totally wala. Dahil ang mga bagay na to dapat nakatuon lang sa'yo. Yung mga bagay na kaya mong kontrolin mga kapatid, nandun. Napakalaki na magagawa natin doon. Pero kung halimbawang related in connection sa ex natin, dito natin masasabi na pagpaliban po muna natin yan. Dahil sa totoo lang, may mga gustong patunayan, may mga gustong gawin ng ex mo sa'yo. Magagalit pa yan, magre-react pa yan, makakaramdam pa yan ng mga negative thoughts, mararanasan din po niya yung struggles at emotional pain na nangyayari din po sa atin. Kaya nga wag na wag po muna tayong lalapit at wag na wag po muna kayong gagawa ng paraan towards him or her mga utol. Dahil sa totoo lang, makukuryente ka, masisira ka, at mawawalan nga po ng pag-asa na kayo ay magkaayos uli.
in the future. So ano ang dapat gawin? Dalhin niyo po muna sa neutral state, calm state ang ex mo mga utol. Kalmado. Kumbaga sa pagmamaneho mga utol, bago ka mag-reverse, bago ka sumegunda at primera, lagay po muna natin sa neutral. For example mga utol, hinabol-habol mo siya. Or let's say masyado mo na-express yung feelings mo sa kanya mga utol. Pull back tayo. I-neutral muna natin. Hayaan po muna natin mag-subside. Hayaan po muna natin kumalma ang pakiramdam ng ex mo sa'yo. Dahil sa totoo lang, punong-puno pa po yan ng galit, napupuno pa po yan ng mga negativity. Kaya wag muna tayong papasok. At bakit sinasabi ko na kailangan po muna nating i-neutral ito mga utol? Dahil dito lang po magkakaroon ng pagkakataon na makarating dun sa state of realization ng ex mo. Dahil nga po syempre kung barado, kung masama ang palagay niya sa atin, pakiramdam niya sa atin mga utol, mahaharangan yung mga positivity na pwedeng mangyari sa inyo. Kaya sa totoo lang, in doing no contact, dapat hindi yung parang nararamdaman ng ex mo na ikaw ay may dapat patunayan. Yung parang meron kang gustong, yung bang parang ang pakiramdam niya ay may gusto kang patunayan at nagmamalaki ka kapatid. Pag ito po ay nangyayari wherein parang ang approach natin ay negative sa ex mo, of course, yung pakikipagbalikan, hindi mangyayari. Pero yung pagsisisi ng ex mo, pwede yun. Like for example, pwede siya magsisi. Dahil dito niya maiisip yung panghihinayang, yung pagkawala mo, yung mga positive things na naranasan niya sa iyo, mga utol. Pero yung motivation para bumalik siya, I think medyo imposible yon. Kasi kailangan merong positivity. Kailangan maranasan ng ex mo na nagno-no contact ka, hindi with the purpose na siya po ay pasakitan, o hindi para gawin ito ng intentional, o hindi para patunayan sa kanya or magmalaki ka. Dapat tayo po ay nagno-no contact, pero dapat nararamdaman niya yung neutral state kung saan nafe-feel niya na kayo nga po ay bumubuti. Kaya nga di ba lagi ko sinasabi, huwag natin basta ignore ang mga ex natin. Huwag natin sila basta iwasan. Kasi kailangan maramdaman nila na ginagawa mo yung bagay na to. For example, no contact, yung paglayo sa kanya, with the purpose na ikaw nga po ay maging better, with the purpose na mapabuti yung relationship mo sa kanya at nire-respeto mo siya. Hindi yung ginagawa niyo po ng intentional. Kaya nga po sa mga coaching session natin, yung mga nakikipag one-on-one coaching consultation po dito sa PapongTV mga utol, ay itinuturo ko po kung paano po ito ginagawa ng tama. Kasi when you say no contact, neutral state, pag pinagtabi mo ito mga utol, akala nila, oh basta hindi na lang natin kakausapin, hindi na lang natin papansinin, iisnabin natin, i-ignore natin ang mga ex natin mga utol. Sabi nga, di ba, psychologically, edi iisipin na lang ng mga ex natin, okay, di kung ganun pala ang mangyayari, di bahala ka dyan, much better pa nga na hindi tayo mag-usap. May pride din kasi ang bawat tao mga utol, at lalong mataas din po ang ego ng ex mo for sure. Kaya after na makarating nga po dun sa calm state or neutral state ng ex mo, kalmado na mga utol, dito na po natin i-execute or dito na nga po natin i-orchestrate yung sinabi ko dati.
I think binlog ko siya mga 5 to 7 months ago or even a year na yata, hindi ko matandaan. Yung tinatawag nga po nating PAS, Plant a Seed Technique. Dahil kailangan i-inject mo to sa kanya, mga utol. Kailangan mag-implant ka rito ng seed kung saan mame-mental condition at pwedeng umusbong into something better at magkaroon ng inspirasyon at motivation muli ang ex mo na makipagbalikan sa atin or even pakinggan ka, kapatid. Kasi di ba, kailangan nating ibalik, kailangan nating i-rekindle at muling ma-feel ng ex mo yung attraction niya sa'yo, yung paghanga niya sa atin, mga kapatid. Kung halimbawa nakikipagdebate ka sa kanya or sabihin na nga po natin yung worst na tayo nga po ay nagmamakaawa, natural lahat ng ito, mga utol, ay mawawala ng inspirasyon. Kaya nga kanina, babalikan natin, konting recap lang ha. Sabi ko nga po, kailangan in-neutral state natin nang sa ganon magkaroon ng clarity, malinaw sa ex mo. Pagkatapos po nito, intindihin natin siya. Huwag nating practicein yung parang magmamalaki tayo by doing no contact tapos hindi natin siya papansinin, i-ignore natin siya, ika-cut natin at papakita natin sa kanya na hindi natin siya kailangan. Magkaiba kasi, kapatid, yung parang ipapakita mo na hindi ka apektado kaysa sa hindi kailangan. Magkaiba rin, kapatid, yung hindi mo sinasagot yung telepono or text niya pero hindi mo ginagawa ng intensyon, busy ka lang sa ibang bagay para mapabuti ka or mapabuti nga po yung current situation na nangyari sa inyo, mga utol. Magkaibang magkaiba ito, mga utol. Just in case lang po sa mga nagtatanong, malaking tulong ito para mas maintindihan natin kung paano po talaga natin i-execute yung no contact. So balik tayo doon sa implant a seed. Ito pa, mga kapatid, may long-term effect, long-term process, pero malaki ang maitutulong dahil kinukondisyon mo yung mind ng ex mo eh. By letting your ex see yung mga pagbabago nga natin na tayo nga po ay hindi na po nang-iistorbo, we are getting better and better, mga utol. Magkakaroon nga po ng pagkakataon na maalala ng ex mo yung mga positive things at yung mga situation ng mga pinagsamahan ninyo. For example, minsan may nagtatanong sa akin, "Coach, paano ko ba mapapatunayan sa ex ko kung halimbawang naka-no contact ako?" Sa totoo lang, hindi mo naman kailangan mag-exert ng sobra-sobra or maglagay ng tarpaulin dyan or billboard, kapatid, para pakita sa kanya kung ano yung mga development mo. No. By simply being silent or simply being focused sa sarili mo, mga utol, maglalaro na yun sa isip ng ex mo. Mabilis na niyang maiisip na ikaw nga po ay nag-i-improve. Lalong-lalo na kung galing ka dun sa pagbebeg, kung lalong-lalo na kung halimbawang pressure ang nakikita niya sa iyo, mga utol. By means of doing silence, maiintindihan na po niya yon naturally. Bottom line, instead of putting yung pressure dun sa ex mo, mga utol, Palitan mo agad ito. Dahil hindi ka kailangan mag-aksaya ng panahon dahil the more you try, the more na napupulyot ang utak ng mga ex natin or dumper. Kasi nandun pa rin yung instinct na hahanapan ka niya ng butas in order to justify yung breakup na nangyari. Pero kung malilinis mo na kagad ito mga utol, magiging madali na sa'yo para ipakita yung real picture, yung mga development na nangyayari sa inyo. At bakit kailangan mong gawin ito mga utol? Dahil ito po naturally ay nagpo-promote nga po ng positivity at kailangan niya ng every ex para bumalik sa atin. Kung wala niya mga utol, kahit sabihin na natin na nami-miss niya tayo, kahit sabihin na natin na nagsisi siya, hindi pa rin siya babalik. Siya ay patuloy pa rin lalayo sa atin at tatahakin na nga lang po kung ano yung naging desisyon. Lastly, kailangan mong i-magnet ang ex mo mga utol. Kung sa palagay mo na hindi ka ka-magnet-magnet, huwag tayo mag-attempt na balikan siya because it will never happen. Kahit sabihin na nga po natin na, uy, oo nga pala, ganito kita kamahal, hihintayin kita kahit ano mangyari, kahit na umabot tayo ng ilang years, kung ready ka na, bumalik ka lang at nandito ako at wholeheartedly tatanggapin kita ng 100%. Hindi magnet yun. Ang magnet mga utol, if like for example, ang ex mo pag-uusapan natin, kailangan magkaroon siya ng strong desire. Kailangan maisip niya na ikaw ay kahabol-habol at ikaw nga po ay very attractive. Nang sa ganon, siya po ay mamagnet natin. Pero papaano siya mamamagnet mga utol kung hindi malinis ang dadaluyan, kung hindi maayos yung dadaluyan, kung hindi maayos yung connection na mangyayari? At kung halimbawang hindi ka nga po ka-desirable mga utol at hindi ka kaakit-akit, paano siya mamamagnet dito? Kaya you need to inject, you need to implant a seed mga utol na maaaring seed pa sa ngayon, pero kung ito po ay ilalagay natin sa isip ng ex natin at magkakaroon nga po siya ng good impression towards us mga utol, napakalaki po ng pag-asa na ang feelings ninyong dalawa, feelings niya sa iyo mga utol ay marikindle once again. Dahil hindi naman talaga nawawala yung love. Ito po ay natatakpan lang, ito po ay nadidemoralize, at kumbaga nananaig lang po yung galit, lungkot, o sabihin na nga po nating pressure sa isa't isa. Pero kung halimbawang malinis na yan mga kapatid, hindi malayong maramdaman muli ng ex mo na ikaw nga po ay pangarapin, ikaw nga po ay mahalin, makipagbalikan sa atin mga utol at maintindihan na niya ang totoong nafe-feel niya sa atin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre patuloy po nating alagaan po ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming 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 salamat po. PapongTV.